Guys, i-share ko lang sa inyo ang dahon ng zater. Sa Arabic po talaga ang tawag dito is zater. I-share ko lang sa inyo na ito po ay napakabisa pong gamot sa masakit ang tiyan. At saka yung hindi kayo feeling nyo bloated yung tiyan mo, hindi kayo natutunawan. At saka yung hirap kayong sorry sa kumakain na hirap kayong magtae. Ayun, uminom po kayo, kumuha kayo ng isang kutsarang zater at lagyan nyo ng mainit na tubig. Pero hugasan nyo muna. Ito na guys, papakita ko sa inyo. Ito lang, at saka hayaan ninyo 10 to 15 minutes. Ayan guys. Hayaan nyo muna yan na maganyan siya para magiging malasa yung ano niya, sabaw niya. Ayan po yung tea. Zater tea. Ayan, para siyang malunggay pero hindi po siya malunggay. Tapos sasalain na lang ninyo yan. Sasalain na lang ninyo yan guys. Para ano, kasi kung ganyan.